Hello mga Kapinoy Psych! Magandang buhay! Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating programa. Malaking bagay ang inyong suporta sa ating misyon na mapalawig ang kaalaman patungkol sa mental health. Nais naming ipaalala na ang mga impormasyong ating tatalakayin ay hindi maaaring ipalit sa pagsusuri at payong medikal mula sa isang mental health professional. Bagkus ito ay makakatulong upang magkaroon tayo ng mas malalim na karunungan at pag-intindi hinggil sa mahalagang usaping ito. Handa na ba kayo? Sa pag-usad ng teknolohiya ay ang pag-unlad din ng online shopping. Dahil sa mas madali na ngayong makabili ng anumang naisin natin, mas dumarami rin ang posibleng maging shopaholic. Walang masama sa pagbili ng mga pangangailangan lalo na kung ito ay makapagpapaligaya sa atin. Ngunit kailan nga ba ito makakasama at maikukonsidera ng isang adiksyon o sa ngayon ay masasabi nating may budolitis ka na? Ayon sa mga psychologists, ang kondisyong ito ay tinatawag na compulsive buying o onomania. Ang sino mang nakakaranas nito ay hindi makontrol ang pagkahumaling sa pagbili ng kung ano-anong mga bagay. Madalas itong nangyayari sa tuwing sila ay nalulungkot at nalulumbay. Para sa kanila, ang pagbili ay nagdadala ng kakaibang ligaya. Ngunit kalaunan ay nakokonsensya din at lalo nang malulugmok sa lungkot hanggang sa paulit-ulit na lang itong mangyayari. Ang kondisyong ito ay walang pinipiling kasarian, nagkakaiba lang sa interes. Karaniwan, ang mga lalaki ay mas interesado sa pagbili ng sasakyan, mga tools at electronics, samantalang mga babae naman ay mas mahilig sa mga damit at mga sapatos. Pagdating naman sa edad, ito ay karaniwang nag-uumpisa sa mid-twenties na kung saan ay nagkakaroon na tayo ng sapat na pantustos sa ating mga sarili. Paano nga ba malalaman na ikaw ay merong kondisyong ito? Una, hindi mo ba mapigilang mamili sa tuwing ikaw ay na-stress at lubhang naapektuhan na nito ang iyong pamumuhay? Madalas, mas gusto natin na mamili na may kasama upang meron din tayong mahihingan ng opinyon bago natin bilhin ang isang bagay. Ngunit para sa isang shopaholic, mas gusto nilang mamili ng mag-isa dahil ang makapagbibigay sa kanila ng matinding high o kakaibang kasiyahan ay ang mismong proseso ng pagbili at hindi ang produktong kanilang binibili. Hindi tulad sa isang kolektor na nakatuon sa pagdami ng kanyang koleksyon. Importante ring malaman na ang compulsive buying ay iba rin sa hoarding na kung saan ang nakakaranas naman nito ay hirap pakawalan kahit ang mga maliliit na bagay na pag-aari niya. Para sa isang shopaholic, hindi na baling mawala ang kanyang mga binibili basta tuloy-tuloy lang siyang nakakabili. Ano nga ba ang mga posibleng pinag-ugatan ng kondisyong ito? Una, kung sa iyong pagkabata ay madalas kang napapabayaan ng iyong mga magulang at ang tanging paraan lang nila upang makabawi sa iyo ay ang bilhan ka ng mga laruan at iba pang mga gamit. Ikalawa, maaari rin itong mamana. Kung ang mga magulang mo o sino man sa pamilya ay mayroong mood disorder o anumang uri ng adiksyon, malaki ang posibilidad na makalakhan mo ito at maging parte na rin ng buhay mo at kalaunan ay magdulot ng compulsive buying. Ikatlo, malaking epekto rin ng kultura sa kinalakhan mong komunidad. Sa katunayan, mas marami ang naitalang ganitong mga kondisyon sa mga maunlad na bansa katulad ng Amerika at Europa. Ikaapat, Mas madali ring mag-develop ng compulsive buying ang mga nakakaranas ng iba pang kondisyon sa pag-iisip katulad ng mga disorders sa mood, anxiety, eating o personality. Ang kasalukuyang mabilis na modernisasyon ng ating teknolohiya ay mas nakakahikayat din sa ating lahat na maging mga shopaholics dahil mas pinadali na ang pamimili at mas pinalawak na ang ating mga pagpipilian. Kaya't kahit kailan, sino ka man at anuman ang iyong nais na bilhin ay ma-access mo ito online. Pero ano nga ba ang magagawa natin upang makontrol ito? Una sa lahat, kung ito'y isa ng mental condition, mas makakabuti na sumangguni sa isang professional na psychologist o psychiatrist na maaaring magsagawa ng iba't ibang therapy katulad ng cognitive behavioral therapy na kung saan ay susubukang intindihin ang punot dulo nito sa iyong utak at ano ang mga madalas na nakakaapekto sa iyong mga gawi sa pamimili. Kapag ito'y naintindihan, mas madaling makapag-isip ng mga paraan upang maiwasan o di kaya ay mas makontrol ang iyong adiksyon. Ito ay maaaring gawing individual o sa isang group session. Isa pang paraan ay ang pagbabasa ng mga self-help books at pagsasanay hinggil sa mga iba't ibang estratehiya upang mas mapangasiwaan ang iyong financial wellness katulad ng pagbabudget. Ngunit tandaan na para sa isang merong compulsive buying, ito ay mga pansamantalang remedyo lamang at maaaring hindi pang matagalang lunas. Ang panghuling paraan ay pag-inom ng mga gamot na maaaring ireseta ng isang lisensyadong psychiatrist. Ngunit ito ay ginagawa lamang pagkatapos sumubok ng iba't ibang pamamaraan. Ang compulsive buying ay isang seryosong suliranin hindi lamang ng nakakaranas nito kundi maging sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Kaya mahalaga na magkaroon tayo ng kamalayan hinggil dito dahil ito ang unang hakbang tungo sa kagalingan ng sino mang nakakaranas nito. Batid namin na limitado pa ang impormasyon patungkol sa mental health dito sa Pilipinas. Kaya kung may natutunan ka sa video na to, sana ay maipalaganap mo ito sa pamamagitan ng pag-like, pag-comment at pag-share sa mga kakilala mo. Huwag rin kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell icon para sa iba pa nating kwentuhan. Hangad namin ang kaligtasan at kasiyahan ng lahat. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli!